Hi guys, good morning. At ang video i-share ko sa inyo ay yung view ng sapa dito sa amin. Kaninang umaga guys ay naglakad-lakad kami papunta doon. Nakita namin kung ano yung view doon. Maganda pala. Malamig, madami kang yung marelax yung ano mo guys, yung isip mo pag magpunta ka doon. So, para maintindihan niyo yung sinasabi ko guys, ay pakita ko yung video ko sa inyo. Pero bago yan, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-like at mag-share ng aking video. So, ito pala yung sapa dito sa amin guys. First time ko dito guys nakapunta oh. Dami palang <laughs> kawayanan dito. Malamig dito guys oh. Brown yung tubig siguro. Ano, ulan sa taas, sa ibabaw. First time ko, ay kahapon nakita ko itong sapa. Kaya sabi ko bumalik tayo, tingnan natin. Ayan. Guys, meron palang ano dito sa amin guys. Yung ano, yung ganito oh, parang nasa bukid. Tapos yung sapa. Papunta yan sa ano guys, sa Ulas. Ang sapa na yan. Grabe yung ragasa ng tubig oh. Walking muna kami guys ha. Ang pawala ng ano, fats. Ayan. Yan guys oh. Kaya pala malamig pa dito sa kanila guys. Ang dami pang kahoy oh. Yan. Durian. Puno ng durian. Yan, may mga puno pa ng saging. Malaki pa yung lupa dito guys. Oh, bakante.
Pagdating ng panahon nito guys, mag-ano na ito. Dadami na ang ano dito kasi yung mga lupa dito ay unti-unti nang binibenta. Naisipan lang namin ngayon mag-walking guys dahil nakakita kami ng opportunity na magandang magandang lugar kung saan pwede ka maglakad. Kasi tahimik. Iwan ko lang doon sa unahan. Daghan man yung mga tindahan diri pa, no? Pahibalo, kini na lugar delikado, flood hazard zone evacuation center. Ah, naaday lugar kung asa mag-evacuate, no? Pares kanin diri. Kung sakali mo dako ang tubig, will spring sila mag ano. Itong naka-encourage sa akin guys na magpunta dito kasi first time ko nakita kahapon yung sapa. Kaya try namin na pumunta dito sa ano, sa area na ito. Talagang oh, singgunya. <laughs> Ang daming halaman dito guys. Oh, tingnan niyo oh. Tingnan niyo ha. Ayan guys oh. Yung green syngonium. Yan. Ang daming mga ano dito guys, mga halamanan. Halamanan pa pala dito. Farm pa yung iba dito guys. Ayan oh. Ayan. Malayo-layo din ito sa amin guys. Meron ditong mga bulaklak, mga prutasan. Ayan oh. Yan. Ay, mga aso. May itatanim pa mga saging guys. Ayan. Diri siguro tong kuan ganon ay baligya gang no. Gani. May manggahan guys oh. Yan. Dami pa pala nakatira dito. Ang ganda talaga pala. Tahimik ang pamumuhay dito guys. Yan oh. Mga bahay pa ano.
Yan guys, oh. Pahinga muna kami dito guys, ha. Yan ang sapa dito guys. Ayan. Nalagi aso pa.
Kuan sa tubig.
Kani ba?
Kuan lagi sa tubig.
Ay mo aso day na? Ah, kanang iyahang murag mo evaporate na tubig. Yan guys, na capture niyo, nakita niyo yung ano guys, usok. Kala ko may nagluluto diyan. <laughs> Yung pala ano daw yan sa tubig, yung parang evaporation. Nag-evaporate yung tubig galing ng sapa. Ma brown yung tubig ngayon guys. Paminsan malinaw ang tubig dito. Maraming naliligo dito. Ngayon brown pa oh. Simple lang ang ano dito guys. Basta malamig siya, para ka pang nasa bukid nito. Paulit-ulit na lang yata ako guys na parang nasa bukid. <laughs> Kasi isipin mo, nasa syudad. Sa likod dito guys ay ano na, city proper na, yung madami ng sasakyan, madami ng syudad na talaga. Pero dito, di mo mapansin na meron palang lugar dito na tahimik. Daming kawayan, puno ng kawayan. Oh, may naglaba pa doon. Pero ang tabok oh. Pero sa atbang tabok. Oh, may mga tao sa sapa oh. Ayan. Naliligo sila, naglalaba. So guys, ito po yung sapa na malapit lang dito sa amin, pero hindi masyadong malapit, pero sakop ito sa community namin. Yung sa harap guys, yung sa kabila, kabila nung sapa ay Catalunan Grande na daw yun. Kasi yung pagitan dito, yung boundary, pinaka-boundary ng Catalunan Grande at sa Catalunan Pequeño ay yung sapa daw. Yun lang ang narinig ko guys. Pero itong sapa na ito guys, madaming naliligo dito, madaming naglalaba. Ginagamit ito ng mga karamihan ng mga tao dito kasi hindi palaging ganito yung tubig guys. Ngayon araw lang na parang may putik. Yan oh, brown yung kulay. Siguro sa somewhere mataas na lugar doon sa Calinan area, baka may ulan doon, or sa bundok baka may ulan doon, kaya yung umaagos na tubig dito ay color brown. Magmask na tayo guys dahil madami ng tao dito. Papauwi na kami.
Guys, tingnan nyo yung nakita namin guys habang naglalakad-lakad kami. Ayan oh. Oh. Ang ganda ng mga halaman nila guys. Oh. Ayan oh. Ganda. Nakaharap sa araw guys, kaya maganda yung ano ng kanilang flowers. Ayan oh. <clears throat> Ayan. Ayan. Dito ako nakabili guys ng halaman na ganyan oh. Nagbebenta ito guys, kaibigan ko ito si Vanji. Nagbebenta siya ng mga halaman. Ayan. Ay, meron siyang ganyan. Ako lang sang gikuan ba? Guys, ito si Banji guys. Oh, kung gusto niyo bumili ng bulaklak guys, dito. <laughs> Mahiya man siya guys. Oy. Basta
Ako'y diri gani ako pero di man ni kuan. Kanang brown kuan.
nagbenta siya guys. Asa? Asa ha? Tingnan natin yung halaman niya dito sa loob guys ha. Eh, kung nakay saha, ingnak wa. So ayan guys, di pa niya baligya guys. Di pa niya baligya kay wa pa saha. Simple lang yung pinagtamnan niya guys ba. Oh, ayan. Yung ano lang, yung plastic ng pintura. Ayan. Ayaw niya talaga ibenta guys. Oh. Ganyan. Ayan. Meron siyang tibatib guys. Oh, ayan oh. Meron siya. Dito ko nabili ang ganito ko guys. Merry Christmas. So uwi na tayo guys. Iniwan na ako ang kasama. <laughs> Gani.
Ito ang community namin guys, oh. Diba? Ito yung Keith Williams Bible College. Tapos ito na area, yung community na namin. Ganito lang. Malamig pa dito guys. Tingnan niyo guys, oh. Yung halaman niya guys na ano niya sa wall niya, pinaakyat niya sa wall niya. Tapos may ano pa dito guys, oh. May silom. Kita nyo guys kung gaano kalaki yung silom nila guys. Ayan oh. Ewan ko kung namumulaklak yan siya. Yung silom nila guys, oh. Ewan ko kung ilang taon na ang silom na ito guys. Ang ganda na. Ayan oh. Yan ang paakyat guys, papunta doon sa highway. Tingnan nyo guys, di mo makikita na may highway. Ayan, kaibigan ko guys, oh. Ayan, sila mga <laughs>
Early vlog. Very early vlog.
Very early na nga tubig ano sapa dito gyud.
Ito mo dyan?
Oh, dito gyud. Ambot mo sa ilabas siyang dito jud minaabot kay gitan-aw jud mo ba subay mi sa kanang sapa gud subay-subay ra mi sa karsada. So that's it guys. Bago kami nakauwi ay nakadaan pa kami ng garden ng kung saan doon ako nakabili ng mga mura na halaman. May nakita akong alocasia puli doon guys or alocasia amazonica. Ayaw pa niyang ibenta. So thank you guys for watching, at kung nagustuhan yung video ko ay please give it a thumbs up at don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye!